Nadiskubre noong Miyerkules May twenty-nine ang isang plantasyon ng marijuana sa Tinglayan, Kalinga. Ito'y sa ikinasang operasyon ng Provincial Drug Enforcement Unit ng Kalinga, Police Regional Office ng Cordillera at ng P D E A Cordillera. Ang taniman ay may lawak na halos three hundred square meters.
Dito po ma'am sa ano sa Barangay Ngibat, Tinglayan, Kalinga po ma'am. Tsaka ito, ito lang yung site po na nakita dito sa may area ng Barangay Ngibat lang ma'am.
Sa pagsisiyasat ng P N P, halos three thousand six hundred na marijuana ang nakatanim sa lugar at nagkakahalaga ito ng seven hundred twenty thousand pesos.
Uh, bali po yung process natin ma'am is uh, uh, uprooted lahat tapos uh, sunugin po sa area ma'am, we destruct sa area. Then uh, kukuha lang tayo ng sample ma'am na isasubmit po sa forensic unit para sa test, pa test po ma'am.
Ang problema, wala silang naabutang cultivators sa lugar.
Uh, so far sa mga nakaraan ma'am, puro plantation lang yung naabutan natin ma'am. Uh, mahirap kasi natin i-establish kung, kung may cultivator kasi wala po tayong maabutan sa area. Tsaka pati yung mga community, wala pa silang ma-identify na ano sa kanilang area ma'am.
Sa tala ng Tinglayan Municipal Police Station, ito na ang ika-isang daan at dalawampung marijuana eradication na kanilang isinagawa ngayong taon. Tiniyak naman nila ang tuloy-tuloy pa ring pagpapatrolya para masawata ang pagtatanim ng marijuana sa probinsya. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.